Ito ngayon pinag-uusapan, mga flood control. Sino ngayon ang binibintangan? Diskaya ang gumawa. Ang mga kontraktor nila sa Ilocos Norte, diskaya rin eh. Paano tayo maniniwala ngayon sa mga pinagsasabi din ng mga iniimbestiga? Mga kontraktor nila, maraming kumpanya. sa Ilocos Norte lang. St. Matthew General Contractor and Development Corporation. 962 million plus. Almost a billion. St. Gerard Construction General Contractor and Development Corporation. 608 billion. Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. St. Timothy Construction Corporation. Apat ito sa Ilocos Norte. Paano nila hindi alam ito? Eh, probinsya niya ito. Paano tayo maniniwala ngayon sa kay Presidente?